Narito na ang mga nakakatakot na video na nakunan ng kamera.
Pronto? Pronto.
Sa unang video na ito, na mula sa isang user na nagngangalang Samara Pinheiro, makikita ang dalawang babae na ito na sumasayaw. Sa una, tila normal lang ang lahat, ngunit makalipas ang ilang sandali, isang misteryosong itim na figura ang biglang dumaan sa kanilang likuran ng napakabilis. Sa una ay hindi nila ito napansin, ngunit nang kanilang i-review ang footage, dito na nila nakita ang misteryosong figura. Agad silang nakaramdam ng kilabot dahil sa mga oras na yon, sigurado silang wala namang ibang tao roon. Kaya sino o ano kaya ang misteryosong figurang ito?
वे कौन है?
Isang lalaki ang nakarinig ng kakaibang ingay mula sa madilim na bahagi ng isang gym, kaya't agad niya itong pinuntahan at nagsimulang mag-record.
वे कौन है ये?
Ilang sandali pa, isang misteryosong nilalang ang biglang lumabas na may kakaibang tunog at ikinikilos.
वे कौन है? वे उमर, उमर यार कोई है उधर। वे कौन है ये? वे
Naglalakad ito ng paatras sa isang hindi natural na posisyon, isang bagay na kahit isang bihasang gymnast ay mahihirapang gawin.
वे कौन है ये? वे तेरी। अबे उमर।
Dahil sa takot agad siyang napaatras. Parang eksena ito mula sa isang pelikulang tungkol sa exorcism. Ngunit totoo nga kaya ito? Ang kanyang galaw ay tila imposibleng magawa ng isang normal na tao. Ilang tao ba ang kakilala mo na kayang igalaw ang kanilang katawan ng ganito? Ngunit kung iisipin, nasa isang gym sila, posible kayang isa sa kanilang mga atletikong kaibigan ang gumagawa nito? O baka naman isa itong nilalang na nagmumulto sa lugar? Ano sa tingin nyo?
Got something coming down, man. I got something screaming down there. I don't know what this is, man. Something f***ing screaming down there, man.
Sa video na ito, isang lalaki ang naglalakad mag-isa sa isang madilim at maniyebeng kagubatan sa disoras ng gabi. Isang desisyon na hindi niya inakala na magiging isang malaking pagkakamali. Mas mabuti sana kung may kasama siya dahil sa ganitong lugar, may posibilidad na may mangyari sa kanya na hindi niya inaasahan.
Hello? Where are you? Show yourself right now!
Habang naglalakad, bigla na lang siyang nakarinig ng mga kakaibang ingay. Mga tunog na ngayon lang niya narinig sa buong buhay niya.
Something real big, guys. What the? Shit, man.
Ramdam ang takot sa kanyang boses habang patuloy siyang nagre-record, ngunit ang mas nakakakilabot ay ang isang bagay na hindi niya napansin agad. Kapag tinutukan mong mabuti ang video, makikita mo ang isang pares ng mga mata na nakatitig sa kanya mula sa malayo. Hindi malinaw kung ano ito, ngunit ang presensya nito ay sapat na para magpatayo ng balahibo sa sinumang makakakita. Dahil dito, marami ang naniniwala na maaring nakatagpo ng uploader ang isang Wendigo, isang nakakatakot na nilalang mula sa alamat ng mga Algonquian. Sinasabing isa itong masamang espiritu na sumasapi sa tao at nagtutulak sa kanya sa matinding gutom at kasakiman. Pero ito nga ba talaga ang nakita niya? O baka isa lang itong mailap na hayop? Ano sa tingin ninyo? Sa video namang ito, isang lalaki ang nagising sa kalagitnaan ng gabi dahil sa isang misteryosong ingay mula sa labas. Tila iyak ito ng isang taong nagdurusa, ngunit may kakaiba at nakakapangilabot sa tunog nito. Parang hindi ito normal na tao. Ang iyak ay hindi pantay, minsan mahina at halos pabulong, ngunit bigla na lang lalakas na parang may hinagpis na hindi maipaliwanag.
Habang pinakikinggan niya ito, napansin niyang unti-unting lumalapit ang tunog, na para bang may nilalang na gumagapang papalapit sa kanyang bahay. Sa kabila ng takot, sinubukan niyang lumabas upang tignan ito. Ngunit wala siyang makita, walang tao, walang hayop, wala ni anino. Subalit, ang nakakapangilabot, ang tunog ng pag-iyak ay tila nagmumula malapit sa kanyang bahay. May mga nagsasabi na baka isa lang itong tao na mahimbing na natutulog at malakas humilik. Ngunit may iba namang hindi kumbinsido dahil ang tunog ay tila puno ng hinagpis, parang isang nilalang na nagdurusa sa hindi natin alam na dahilan.
めっちゃ声聞こえてるでしょ。
Eh jancuk, drone cuk kae cuk opo cuk? Lal, delok lal.
Sa huling video na ito, isang grupo ng mga magkakaibigan ang napadaan sa isang liblib na lugar, bandang alas 10 ng gabi, nang bigla nilang mapansin ang isang nakakakilabot na nilalang sa gitna ng halamanan. Ang nilalang ay may nagliliyab na mga mata at ang kanyang kakaibang anyo ay tila hindi kahawig ng kahit anong kilalang hayop o tao.
Ya Allah, Mbak, bayane kok wis metu to?
Eh, jancuk. Apa kuwi?
Hindi ito masyadong gumagalaw. Tila tahimik na nagmamatyag, nakatitig lamang sa kanila. Sa takot at pagkalito, napaatras ang ilan sa kanila habang ang iba naman ay pilit na kinukunan ito ng video.
Eh, jancuk. Apa kuwi? Medeni rek. Sekok ngono wajahe welek oh.
Ya Allah.
Motone semblolok ngono.
Ayon sa mga sabi-sabi, ang nilalang na ito ay maaaring isang dyablo o di kaya'y isang kapre na nagmamasid mula sa dilim.
Eh, jancuk. Apa kuwi? Medeni rek. Sekok ngono.
Isa nga kaya itong dyablo o kapre? O baka naman isa lamang itong tao na nakasuot ng isang nakakatakot na costume upang manakot? Sa kakaibang anyo nito at sa paraan ng pagtitig nito sa kanila, mahirap sabihin kung ano nga ba talaga ang kanilang nakita. Ano sa tingin ninyo? Kayo na lang ang bahalang humusga.
Apa kuwi? Medeni rek. Sekok ngono wajahe welek oh.
Ya Allah.